Third bird. Galing yan. Sino to? Good afternoon mga Kaburukutu. Ngayon nga is Saturday. Loading time na naman ngayon mga Kaburukutu. Ngayon ang loading para sa Punta Verde. So yun ay last lap ng 3 laps. Nakasali si 10-10-10. Then 2 laps nakasali si Batman. Si Batman nga ba? O si Batman. Ay hindi, si Puti pala yung sinali ko sa 2 laps mga Kaburukutu. So yun mga Kaburukutu, kung bago lang napadpad sa channel ko, please subscribe mo na yan, hit mo yung bell button para update ka pag may mga bago tayong video uploads. Yun, basta yung mahilig ka sa kalapate, pasok ka dito sa ating channel mga Kaburukutu. So mga Kaburukutu, gagawin ko ngayon, as usual, papipay naman natin ng vitamins. Baon natin yung mga alaga natin ng multivitamins, calcium, yung magic oregano, at yung ideal pills. So yun lang naman ang ating pinababaon sa kanila every time na may load tayo, lalo na pag malalayo. Pero pag malapit na, ordinary day lang, wala lang, binabawasan ko lang ng ideal pills. Okay? So yung mga Kaburukutu, samahan nyo ko, ano ko lang sila, iba-basket ko lang sila. Ayan. Vitamins ko natin basket. Then proceed tayo sa loading station. Yan yung routine natin mga Kaburukutu. Tapos tomorrow, since Sunday, wala tayong pasok, mag-aabang tayo mga Kaburukutu. Samahan niyo ako mga Kaburukutu.
11 minutes later.
So yun mga Kaburukutu, eto na nga yung pabaon natin sa kanila. Ideal, multivitamins, tsaka yung calcium din, itong magic oregano. So ayun, nailagay ko na nga si Puti dito. Then ngayon nga is kakarga ko na rin yung apat. So yun mga Kaburukutu, samahan niyo pa rin ako. Tara. Mga Kaburukutu, ready na nga yung mga warriors natin para sa toss nila sa Punta Verde. So ilulod ko na sila ngayon sa loading station natin dyan sa may Bahay Pangarap. So ayan, yung limang ibon natin. Yan si Puti, oh, gusto ko mawala. Yan si Puti, si 10-10-10, si Wapo, si 27, at si Batman. So ang kasali dyan si Puti at si 10-10-10. So tomorrow yung last lap para sa mga nakasanalian nilang 2 laps and 3 laps. So yung update lang, yung first lap kasama si 10-10-10, cut off siya. Second lap, pasok naman yung time niya. Then si Puti, first lap niya, 2 laps is pasok naman. So sana mabilis sila bukas. Yun lang mga bro. Samahan niyo ako sa loading station. Tara!
A few moments later.
Mga Kaburukutu, unang-una nga tayong uling maglo-load. Una pa tayo sa first. Kasali yung dalawa dito, 3 laps saka 2 laps. So yan.
Puntahin ko lang dito.
Sige.
Nakainin ko mga lista nito eh.
Wala pang laman yung crates. So tayo uli ang una. So sana unang umuwi yung ibon natin, no? Kasi una tayo sa first. Sana ganun lang, no? So yan mga Kaburukutu. Kapalista ko lang sila. Bye-bye. Kaya mga Kaburukutu, ito na nga yung mga ibon natin. Ito yung dalawang nakasali sa 2 laps, si Puti. Ito sa 3 laps. So sana maaga silang umuwi bukas, kagaya ng laiya nila. Tapos ito yung mga training lang, yung tatlo natin. Si Wapu, si Batman, at si Bantishel. So tayo uli yung nandito sa nauna mag-load sa loading station. So sabi nga nila pag una daw nag-load, unang makakauwi ang ibon. Sana nga. Ayan si Puti. So yung mga Kaburukutu, bukas abangan natin sila. Bye-bye.
Early the next morning.
So good morning mga Kaburukutu. Ngayon nga ay Sunday morning. So abangan nga ngayon natin para sa mga ibon natin na tinos sa Punta Verde. Batangas pa rin yung mga Kaburukutu. Unfortunately, malilate lang ang release kasi nga nagka-problema yung truck namin, ng club namin. So wala pang release time, time check 7:01. So hindi pa na-release yung ibon. Pero mag-update naman si coordinator once na na-release yung ibon. So for now, magpapakain na lang muna tayo, no, para mapakain natin yung mga dito sa loob. Total naman natin ng mga ibon natin is mga siguro, depende kung anong oras sila ma-release. Pero matagal pa yon. Kaya pakainin na lang natin yung mga ibon natin dito sa loob at sa breeder's cage, para hindi masayang oras natin sa paghahantay. So mga Kaburukutu, samahan nyo na ako sa pag-abang natin ngayong araw na to. And hopefully ay maging magandang uwian ng mga ibon natin, especially si 10-10-10 at si Puti kasi sila yung mga nakasali sa mga palaro ng club natin. So mga Kaburukutu, samahan nyo lang ako. So yun, magandang araw mga Kaburukutu. Update nga lang, no? As of this time, time check 7:36, wala pang balita kung na-release na yung mga ibon natin. Pero ang mangyayari, hindi sila makarating sa release point. So i-release nila yung ibon natin kung saan abutin. Kasi nasiraan yung truck natin na may nagkaroon ng aberya yon kahapon pa, tapos ngayon nagkaroon uli. So yun, nangyayari naman talaga yung mga ganitong problema. And naiintindihan naman natin yun, no? And especially sa club namin, first time nga itong nangyari sa ganitong. Kaya naiintindihan natin. So cancel yung 2 laps and 3 laps. So i-move na lang siguro sa next na loading. Ewan ko baka sa Tuesday. Kasi ang Saturday, derby na eh. So yun mga kapatid. Depende. I don't know kung ano yung maging ano ng club. Pero yun, tinatanong ko lang kay Core kung na-release ng mga iba. Siyempre, aabangan ko pa rin sila. Eh, orasan ko pa rin sila.
Yan mga Kaburukutu. So abang-abang pa rin tayo. Antay lang tayo ng update din, babalitaan ko rin kayo kung ano yung update. Pero yan, nilalagay ko dito yung ano, yung nangyaring aberya para alam niyo rin. Kaya mga Kaburukutu, salamat sa pagsama. Antay lang tayo ng update. Then, once na nakakuha ko ng update, kung na-release na iwan natin, babalitaan ko kayo. Yan, samahan niyo pa rin ako. Tara.
A few moments later.
Yun mga kabro, update nga no, na-release na yung mga ibon natin. Hindi ko lang alam kung saan area kasi walang update si coordinator. Pero base sa GC may mga nag-clock na nga eh. Tapos tingnan ko yung mga distance na mga nag-clock. Ang distance lang sa pinaglilisan is 16 kilometers lang. Ibig sabihin malapit lang yan. So abangan natin sila. So kinancel na lahat ng palaro. 1 hit, 2 laps, 3 laps. Kasi nga sa aberya. So yan, update ko kayo mga bro kung may darating sa mga ibon natin. Salamat sa pagsama pa din. Tara. Tingnan nga ano. May dumating na tayong ibon. First bird. Umikot pa. Ayun. Si Batman. Si Batman. 8:04 siya dumating. So first bird si Batman. Diretso papasok na yan. 8:04. Ayan siya. Inaaway siya ng inakay. Tatapang ng mga inakay natin. 8:04 siya dumating mga bro. Antayin pa natin yung apat.
Meanwhile,
Ako mga Kaburukutu. Yun. Hindi ko na ano yung pagdating. Second bird natin si Wapo. Pumasok na siya. Siya yata yung kaya nag-flash down. Hindi ko nakita yung pagbaba. So yung mga inakay natin. So tatlong ibon pa inaantay natin mga Kaburukutu. Samahan nyo lang ako.
11 minutes later.
Third bird. Galing yan. Sino to? Si 27, third bird. Oh. Bumaba na yun. Ayan, bumaba na siya. 2. Papasok na rin siya agad. Hindi yan natambay ng matagal. 27. Third bird natin, si 27. Saan na siya? Pumasok na ba si 27? Check natin.
Ayun, si 27 pa yung nasa baba. First bird natin, yan si Batman. Second bird si Wabu. Ito. Third bird nga natin si ano, si 27. Nasa ilalim siya. Ayan. Ayun si 27. So may dalawa tayong inaantay na ibon mga kaburukutu. So samahan niyo pa rin ako.
Eventually.
So yun, good morning mga kaburukutu. Time check, 8:53 AM. So nagtataka ako ba't wala pa sila Puti at si 10-10-10. Sila kasi yung mga kasali sa palaro ng club. Tapos nag-confirm, nagtanong ako kay Coor. Hindi pa nga daw ata nabibitawan yung isang truck kung saan nakalagay yung mga kasali. Pero ang nandito na kasi yung tatlong ibon natin. Si Batman, si Wapo at si 27. Sila yung mga hindi kasali. Tapos nagtataka ako kung malapit lang naman yung pinagbatuan, dapat nauna nga umuwi yung sila 10-10-10 at sila Puti, pero wala pa sila. Yun nga, hindi pa daw ata na bibitawan yung na bibit release yung mga kalapati sa isang truck na kung saan kasama yung dalawa natin. So antayin pa natin yung update. For now mga kaburukutu, siguro magtutas na lang muna ako, no. Ang gagawin ko, ipipihit ko sa norte yung mga binabato natin sa Carmona kasi nga ang next na palaro is north na. Eh, ilan na lang naman yung mga ibon natin. Tapos, ang isa-south ko na lang yung mga YBs natin na tinitrain. Yun for next year. Tsaka yung mga bagong parating natin. Pero yun, yung mga 9 natin na ibon, dagdagan ko pa ng mga umuwi na 4. Yan, yan ang itutos natin siguro ngayon pa norte. Yan, siguro dito lang muna ako sa bandang Salawag magtutos. Pero may hindi ako sasama gaya nito. Hindi ko na isasama to si Mokang kasi nga naglilimlim siya. So yung mga kaburukutu, dito ko na matatapos yung video natin sa ating supposedly Punta Verde Toss. Pero update ko pa rin kayo kung ano oras uuwi yung dalawa nating 1 hour na ma-release si Puti at si 10-10. Ayan mga kaburukutu, hanggang susunod na video. Mga kaburukutu, salamat sa pagsama. Nga mga kaburukutu, mga ilang minuto umuwi na rin yung dalawa nating warriors, si Tenten at si Puti.